Sir, ano masabi mo sa setup?
Maganda, malakas. Sana maano rin sa battery. Matipid.
Ayun, satisfied customer mga boss. So nakita ni sir, titingnan niya pa kung matipid sa battery setup natin. So subok na po yan. Sir, salamat. Mas. Ayun. Salamat sa pagdayo, Paps. Thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Ito, magandang umaga na naman sa inyo mga boss. Welcome na naman sa panibagong vlog natin mga boss. So kahapon nga mga boss, sa vlog natin merong RFI na galing Cabanatuan, Nueva Ecija. So ngayon mga boss, another RFI 175 na naman na galing Pasay mga boss. Dito nga sa setup natin mga boss, loaded setup na naman ang inabil ni Bossing. Ito yung 7 speaker natin mga boss. Ito na yung pinaka-solid at quality setup dito kay Audio Mix. Pops, pagdating pa lang ni boss, diretso na tayo baklas U-box at butas dito. So ginagawa na rin namin yung mismong board niya, yung mismong lagayan ng mismong D8. Kaya sa mga bossing natin na RFI 175 user mga boss, ito ay magiging mukha ng setup nyo. So loaded setup nga to mga boss, 8.5 set. Meron din tayong 7.5 set mga boss. Ito naman yung 6 na speaker. So dito muna tayo sa gawa mga boss, tingnan natin at panoorin.
Dalawa yung dumating na cover?
Wala bukas na na.
Dalawa yan? Dalawa. May isa pang dadating. May dadating pa isang Shopee dyan.
Bakal naman, bakal na.
May isang Shopee pa. 600 plus.
So ayun mga boss, nakita nyo naman kung paano ini-install o nilalagay yung speaker natin dito sa mismong compartment ni sir. Pagdating pala sa compartment ni RFI 175 mga boss, hindi naman siya kalaliman tulad ng NMAX B2 o B1 o pagdating din sa Aerox, magkaiba po talaga sila. Ito na tayo mga boss sa pinale. Ito na nga yung pagbalik ng compartment dito sa mismong motor ni sir. Dito na natin malalaman kung solido talaga ang gawa ni Audio Mix mga boss. So pitong speaker ito mga boss ha, loaded setup. Same to sa mga NMAX at Aerox, PCX, ADB na sinasalpak natin. Kaya mga boss, hindi ko na to patatagalin mga boss. I-sound check na natin tong loaded setup natin dito kay RFI 175.
Panahon ay mag-init ka ng tubig, maligo ng mabuti kahit taing may palugi at suklayin mo ng maayos, dapat diretso ang guhit, parang dinilaan ng bakal nakasugat sa bukid, ilabas ang bagong biling maong at sombrero at kamiseta na pinag-ipunan mo sa sweldo. Sabit sa jeep kahit marunong ako Magmaneho, magkakaroon din ako ng aking sariling auto 20-20. Alam
So yun mga boss, katatapos lang ng bagyo kahapon. So meron tayo dito ngayong RFI 175. So dumayo pa si boss, loaded setup in avail. Galing Malibay, Pasay mga boss. Ito sir. Sir, ano pangalan niyo sir?
Willie, Willie.
Alan, so shout kay Boss Willie. So dumayo pa sa atin mga boss. Sir, ano masabi mo sa setup?
Maganda, malakas. Sana maano rin sa battery. Matipid.
Ayun, satisfied customer mga boss. So nakita ni sir, titingnan niya pa kung matipid sa battery setup natin. So subok na po yan. Sir, salamat. Maras. Ayun. Salamat sa pagdayo, Paps. Thank you.
Thank you, thank you, thank you.